Ayusin na natin ang Las Piñas. Grabe. Limang bilyong proyekto. Papunta lahat doon sa mga negosyo nila. At ngayon, four hundred fifty million. Ha? Sinulatan kita, R D. Ha? At sabi mo sa akin, mag-appeal ako kay Secretary. Inimbestigahan ko kung ano yung one hundred, yung four hundred fifty million, one hundred forty million. Gagawa na naman kayo ng kalsada doon sa lupa nila. Phase four. Phase one, ha? More than ninety million hanggang phase three. Hinabol po yung one hundred forty million. Sinong kontraktor? Sinong kontraktor? Pamangkin nila. Tama na po yan. Hanggat hindi nyo inaalis po yung D dyan, malulunod ang Las Piñas.